Sa layuning mapalawak ang oportunidad sa hanapbuhay at mapaangat ang kabuhayan ng mga Novo Ecijano, patuloy na pinapalakas ng TESDA Nueva Ecija ang mga programang teknikal katuwang ang pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng Provincial Manpower Training Center na kauna-unahang assessment center sa probinsya na pinapatakbo ng lokal na pamahalaan. Sa bisa ng Ordinance No. 09 Series of 2025, itinaas ang PMTC bilang Provincial Manpower Training and Competency Assessment Center. Ayon kay Albert Muncal, Assessment Center Manager, malaking hakbang ito para sa lalawigan dahil bukod sa libreng teknikal na pagsasanay, accredited na rin ang mga programa para sa competency assessment.
Ang PMTC po ay isang programa po ng ating pamahalaang panlalawigan kung saan ito po ang ating pong mga anak ay nakapag-aaral po ng iba't ibang uri ng vokasyonal na sa maliit po na halaga, almost libre po na ibinibigay po ng ating pamahalaang panlalawigan. Sa ngayon po, meron po tayong limang accredited courses po na ito po yung po pwedeng pag nakatapos po tayo dito, po pwede na rin po tayo magpa-assessment dito mismo sa PMTC.
Kabilang sa mga kursong iniaalok ng libre ang Shielded Metal Arc Welding NC1 and 2, Hilot Wellness Massage, Hairdressing at Nail and Beauty Care. Ang pagiging LGU-managed Assessment Center ay nagpapabilis sa proseso ng pagsasanay at sertipikasyon at nagpapalawak sa access ng publiko sa dekalidad na teknikal na edukasyon. Mas palalawakin pa sa pamamagitan ng Mobile Training Program kung saan planong isagawa ang mga pagsasanay sa mismong barangay sa pamamagitan ng MOA na may layuning direktang pag-abot sa mga komunidad para mas maraming mamamayan ang makinabang. Hinihikayat ng PMTCAC ang publiko na tumungo sa kanilang tanggapan sa General Tinio Street, Cabanatuan City o sa kanilang mga sangay sa Guimba, Gapan, Bongabon at San Jose para mag-enroll sa mga libreng programa. Ayon kay TESDA Provincial Director Alvin Iturralde, kabilang sa mga kasalukuyang programa na ibinababa nila ay ang training sa Beauty Care at Trainers Methodology Level 1 na isinagawa mismo sa PMTC.
Layunin po natin na makapagbaba ng mga scholarship programs na kung saan ay makakatulong sa kanila upang magkaroon po sila ng pangkabuhayan after ng training. Dahil naniniwala po kami na kapag ka-skilled yung ating mga kababayan, eh mas madali po sa kanila na makapagtayo ng hanap buhay or makahanap ng trabaho.
Ayon kay Orlando Santos, Senior TESDA Specialist, 25 personnel mula sa iba't ibang sangay ng PMTC ang sumasailalim sa 33 araw na TM1 training bilang paghahanda para maging TESDA accredited trainers at assessors. Ang mga kalahok ay sasailalim sa national assessment Naobserbahan ang tatlong panel mula sa TESDA para mabigyan ng National TVET Trainers Certificate. Nagpaabot din ng pasasalamat ang TESDA sa suporta ng pamahalaang panlalawigan na patuloy na tumutulong para maisakatuparan ang mga programa.
Sa wala pong sawa na suporta ng ating mahal na gobernador, ano, at ang kanyang mga sanggunian. Dito po sa pagka-conduct ng aming mga programa, no? Kung hindi po sa partnership na ito ay medyo mahihirapan po talaga kaming i-implement ito. So maraming maraming salamat po sa provincial government po. Maraming po salamat.
Kasama sina Jerome Tiquia at Jeremy Ramos, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.